Yun. Oh, kain na po tayo mga idol.
Kain po tayo mga idol.
Ah, ayan oh. Ayan yung ulam namin ngayon. Linaga na talong, tsaka talbos ng kamote. Oh. Ayan, may sili pa. Tapos yung aming sausawan, oh, ang sarap. Yung ginayat na pinong sibuyas, tapos ginadgad na bawang. Hmm, yan oh, baw. Kain po. Mm-hmm. Ang sarap na. Ang lasa. Masarap. Tapos ayan po, yung ano? Yung balat ng kalamansi. Ayan oh, balat ng kalamansi pa oh. Mm. Masarap pang ulam din yan. Oh. Mm-hmm. Tapos yan oh, bawang oh, bawang sibuyas. Oh. Ay. Dala ka naman. Tapos isawsaw mo lang yung talong. Mm. Kasarap naman. Mm-hmm. Mm. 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 Yan. Ito yung, ano, masarap. Marami yung balat ng kalamansi. Mm. Mm-hmm. Sarap. Mm. Yan, oh. Talagang masarap. Mm-hmm. Mm-hmm. Masarap na dyan, ah. <laughs> Magaling po sa gulay yung si Aida ko. Mm. Yan, oh. Mm, sarap talaga. Magang masarap yan, Aida ko, ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Sarap. <laughs> Ang sarap nung lasa ng balat ng kain. Malalasahan mo yung menthol niya. Ang sarap. Mm. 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 Sarap talaga. Mm. Ah. Mm. <laughs> Sarap ah. Mm-hmm. Mm. Magaling po yung kumain si Aida ko ng ano, gulay. Mm. Mm. Kalamansi. Mm.
<clears throat> Masarap na may sibuyas. Mm. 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 May sekreto pang sili. Mm. Mm. Maanghang. Masarap na sibuyas, oh. No? Mm. Oy, sarap talaga. Hmm? Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Sarap. Uh, sarap talaga. <laughs> Maraming maraming salamat po, mga idol.
Maraming salamat po, mga idol.
Ayun, ang galing talaga ng ina ko. Hmm, sarap.